Hello guys, magandang buhay. At dahil part nga ng pagiging nanay ang mag-isip ng uulamin sa araw-araw, eh di ko na malaman kung anong lulutuin ko. Pero mas mahirap guys kapag walang pambili, char. Ayun nga, nagpunta kami sa talipapa ng aking bunso. Mabuti na lang at may naabutan pa kaming boneless na bangus. So naisip ko ng palamanan na lang at partneran ng nilagang talbos, talong at okra. At sausaw sa bagoong na may kalamansi. Napakalikot ng ating videographer. So ayan, nilagyan ko nga muna yan ng paminta at asin. Sabi ko kuhanin niya ang isda. So mukha tayong isda guys, kaya tayo ang tinatapatan niya ng camera. Ayan, isi-set aside nga muna natin yan. Wow, set aside. O pak, sino ka dyan? Nagutom na naman nga tayo guys, di ba? Pag ganito naman talaga ang ulam mo ay talagang mapaparami ka ng kain. Siguradong tataob ang kaldero. Masarap pa to sa lechon guys. Eh baka pati kaldero manguya. Uy, grabe. Biro lang, baka mas mauna pang madurog yung panga kaysa sa kaldero. So ayan nga, naghihiwa na tayo ng kamatis at sibuyas na ipapalaman natin sa ating boneless bangus. Nilagyan ko lang yan ng kaunting toyo at paminta, pampalasa. Ipiprito ko nga lang din ang bangus pero mas masarap sana to kung inihaw. Kaso lang tinatamad tayo magparikit at nakalimutan ko din kasing bumili ng uling, so iprito na lang, pwede din naman yon. Aarte pa ba tayo? Ang importante may ulam.
Wow!
Guys, solve na ako sa bagoong na isda at talbos o kalima nilagang itlog. Tapos bagoong na isda. Nung bata kami palaging iyon ang ulam namin, mabuti na lang at di ako nagmukhang itlog. At mabuti na nga rin ngayon guys kasi may nabibili na ring boneless bagoong. Di tulad dati, di ba, yung may tinik pa. Bagoong na nga lang ang ulam mo, matitinik ka pa. Totoo yun guys, based on my experience. Wow, English. Napapa-English tuloy tayo ng di oras dito. At inuna ko ngang nilaga ang talong at okra. At hinimay ko na nga din tong talbos at huhugasang mabuti. Ihuhuli na natin to ng lagay. Kung gusto mong maging makulay ang buhay mo, kumain ka ng gulay. Char! Siyempre para healthy ang pangangatawan. Pero saan ka, ako lang din ang uubos ng okra at talbos na yan. Pero favorite din nila ang bagoong. At ayan, nauna ko na nga hanguin ang okra at baka malabog pa. Dati, hindi ako kumakain ng okra. Pero nung natikman ko, aba, masarap pala. At saka diba marami din tong benefits sa ating katawan? At sabi nila nakakaganda daw to. Kaya kung gusto nyong gumanda, simulan nyo nang kumain ng okra. Ilaga na din natin ang talbos. Ay, bakit ba natin ako nang natin? Eh, ako lang pala ang nagluluto. Antayin lang natin mailaga lahat yan guys. At pwede na tayo magpirito ng bangus. So ayan, hinango ko na nga rin ang talong. At maya-maya hahanguin na din natin ang talbos para hindi siya ma-overcook.
Ayan, nakayari na nga tayong maglaga. So, eto na, papalaman na natin ang boneless na bangus. Hatiin muna natin yun kasi hindi siya kasya sa kawali. So, papalamanan lang muna natin siya ng hiniwa natin kamatis at sibuyas kanina. Pagkatapos ay ipiprito na natin yan. Pagprito, dahan-dahan lang ang pagbaliktad ng isda para hindi kumawala ang mga palaman. Baka magsilango yan sa mantika. Diba?
Oh no!
Ayan, punas-punasan muna natin ulit ang kusina. O, gandang-ganda sa sarili. Gagawa na nga ako ng sausawan. Hindi ko na igigisa ang bagoong. Mas masarap kasi pag ganito lang. At maaamoy pa nga ng mga langaw. Baka makikain pa sila. So, ayan. Pipigaan ko lang yan ng kalamansi at lalagyan ng sili. Okay na yan, guys. So, ito nga, naprito na natin ang isda. At meron pa nga palang natirang pakwan nung New Year. Mabuti na lang at hindi nabulok. Biniyak ko na nga ito, guys, at hiniwa-hiwa ko lang to. At iyan nga, oh, kitang-kita nyo naman, di ba, ang pula niya. At napakatamis niya, guys. So, at ready na nga tayong kumain. Bye-bye! Thank you!